Sa bawat hakbang, salita at kilos natin, bitbit na natin ang pangalan ng Philippine National Police. Kaya't sikapin nating maging ehemplo ng disiplina. Dahil dito nag-uumpisa ang tunay na pagbabago. Ito po ay isa lamang maiksing paalala upang protektahan ang komunidad at huwag abusuhin ang pagiging alagad ng batas. Ano nga ba ang kahihinatnan kung masasangkot ang isang pulis sa kaso? Ang tanong, may pananagutan ba ang isang pulis kung siya ay masasangkot sa kaso? Hindi exempted ang pulis sa batas. Kapag napatunayang may kinasangkutan itong mga iligal na aktibidad o krimen, pananagot siya sa ilalim ng Revised Penal Code. Bukod pa rito, haharap rin siya sa administrative sanctions ng PNP, gaya ng suspension o posibleng pagtanggal sa serbisyo. May otoridad ba ang PNP na parusahan ang sarili nilang miyembro? Mayroong Internal Affairs Service ang PNP na siyang nag-iimbestiga at nagpapataw ng kaukulang parusa. Maaari ring magpataw ng kaparusahan ang Regional Director ng Police Regional Office.
In line doon sa programa natin, sa direktiba ng ating Chief PNP, may pinapatupad din tayong tatlong P's dito na programa. Bilang police, sabi ko nga, let us always protect the people. Second, let us pursue peace and order. And third, na pinaka-importante, always promote professionalism. And dito naman, simula nang naupo tayo bilang Regional Director noong June 19, lahat na pulis na na-involve sa kahit ano, maliit man na kapabayaan, negligence sa trabaho, hindi paggawa ng mabuti, hindi natin tinotolerate yun. And definitely, hindi at hindi natin ito-tolerate. Alinsunod na rin sa direktiba ng ating Chief PNP, Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr.
May karapatan din ang publiko na magsampa ng reklamo sa PLEB at NAPOLCOM laban sa mga abusadong pulis. Ang pagiging pulis ay hindi lisensya para mang-abuso. Sa halip, ito ay isang tungkulin na dapat gampanan ng may integridad, disiplina at respeto. Ito ay alinsunod sa integrity monitoring sa ilalim ng PNP Focus Agenda ni Acting Chief PNP Police Lieutenant General Jose Melencio C. Nartatez Jr. Ang batas ay para sa lahat, kahit pulis ka pa. Panatilihin ang dangal ng serbisyo dahil tayo ang tagapagtanggol ng mamamayan.